Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Sa dami ng iniisip mo araw-araw, bills, trabaho, school, deadlines, family, household chores, pangarap sa buhay, aminin mo, may mga araw talaga na parang hindi mo na nabibigyan ng oras si Lord. Minsan, pagising pa lang natin sa umaga, ang dami na agad natin iniisip. Ano uulamin? Mga labahin, pagpasok sa trabaho, pag-aasikaso ng mga anak o apo, pagbabayad ng bills. Tapos sa gabi, pagod na pagod na tayo at gusto na lang nating matulog. Ganun lang ulit kinabukasan, paulit-ulit. Pero naisip mo ba, sa gitna ng lahat ng yan, nasaan si Lord? Ang dami nating ginagawa para mabuhay, para magtagumpay, pero nakakalimutan nating siya ang nagbibigay ng buhay. Sa videong ito, gusto kong paalalahanan ka, kaibigan, na hindi lang natin kailangan si Lord kapag may problema. Kailangan natin siya araw-araw, sa kasaganahan man o sa kahirapan, sa tahimik na araw o sa panahong puno ng gulo. At kung minsan mo nang na-feel na parang lumayo ka na kay Lord, huwag kang mag-alala. Hindi pa huli ang lahat. Baka ito na ang paalala niya para sa'yo ngayon. So kung gusto mong mapalalim ulit ang relasyon mo sa Diyos, o kung gusto mong mas maunawaan kung bakit hindi mo siya dapat kalimutan sa buhay mo, stay with me hanggang sa dulo ng videong ito. Bakit tayo madaling makalimot? Kapag araw-araw puno ang schedule mo, may trabaho sa opisina o negosyo, may mga anak o apo na kailangang alagaan, may mga bayarin, may mga gawaing bahay. Ang tendency, unti-unting naaagaw ang ating focus sa lahat ng to. At si Lord, napupunta sa huli. Kadalasan sinasabi natin, "Magdadasal ako mamaya," pero pagod na tayo. "Magbabasa ako ng Bible bukas," pero laging may sumisingit. Hanggang sa dumating yung punto na halos wala ng ugnayan kay Lord. Pero alam mo ba? Hindi lang tayo ang may ganitong struggle. Sa Bible, maging ang mga Israelita, nakalimot din. Hindi sila masamang tao, pero nung naging maayos ang buhay nila, nung natanggap na nila ang mga biyaya ng Diyos, doon sila unti-unting lumayo. Kaya nga sa Deuteronomy chapter 8 verse 11, pinaalalahanan sila ni Moses, "Mag-ingat kayo. Huwag ninyong kalilimutan ang Panginoon na inyong Diyos." Dahil alam niyang ang pinakadelikadong panahon para sa isang tao ay yung panahon na akala niya kaya na niyang mabuhay na hindi kumakapit sa Diyos.
At aminin natin, madalas, mas madali tayong lumapit kay Lord kapag may problema. Pero kapag maayos ang lahat, nakakalimutan natin siya. At minsan, hindi natin namamalayan, unti-unti na tayong nawawala sa presensya niya. Kaibigan, ang pagiging abala ay hindi masama. Pero kapag dahil sa pagiging abala, nawawala na si Lord sa araw-araw mong buhay, yun ang kailangang bantayan. Kahit kailan, kailangan natin ng Diyos. Maraming tao ang lumalapit lang kay Lord kapag may sakit, kapag nawalan ng trabaho, o kapag may mabigat na problema sa pamilya. Natural lang yon. Kasi kapag wala na tayong matakbuhan, saka natin naaalala ang Diyos. Pero kapatid, ang totoo niyan, hindi lang natin siya kailangan sa oras ng kagipitan. Kailangan natin siya kahit sa oras ng tagumpay, kahit sa araw na masaya ka, kahit wala kang problema. Kasi kung iisipin mo, lahat ng meron tayo, lakas ng katawan, oportunidad sa trabaho, pamilya, buhay mismo, galing lahat sa Kanya. Kung wala siya, wala tayo. Kaya nga sabi ni Jesus sa John chapter 15 verse 5, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa Kanya ay mamumunga ng marami, sapagkat kung wala ako, wala kayong magagawa." Ibig sabihin, kahit gaano ka pa kagaling, kahit gaano ka kasipag, kahit ilang achievements pa ang naabot mo, kung wala si Lord sa gitna ng lahat ng yan, mananatili kang kulang. Isang magandang halimbawa ang buhay ni Daniel sa Bible. Isa siyang opisyal ng hari, mataas ang posisyon, pinagkakatiwalaan, may magandang kinabukasan. Pero kahit ganon, hindi siya naging kampante. Hindi niya sinabi, "Ayos na ko, hindi ko na kailangan magdasal." Kahit may banta na siya'y ipapatapon sa lion's den, hindi siya natakot. Hindi siya tumigil magdasal. 3 beses pa rin siyang lumuluhod bawat araw para kausapin ang Diyos. At alam natin ang nangyari, iniligtas siya ng Diyos. Hindi dahil sa posisyon niya, hindi dahil sa koneksyon niya, kundi dahil sa pananampalataya niya. Kapatid, ang panalangin ay hindi lang dapat ginagawa kapag gipit na tayo. Hindi lang ito emergency hotline. Ito ay lifeline. Para tayong cellphone na laging lowbat kapag hindi konektado sa charger. At si Lord ang charger na yon. Kaya kahit okay ka ngayon, kahit walang malaking problema, mas lalo mong kailangan ng presensya ng Diyos. Dahil siya ang nagbibigay saysay sa lahat ng meron ka. Ano ang nangyayari pag nakalimutan natin si Lord?
Kapag hindi na natin kasama ang Diyos sa ating mga desisyon, relasyon, o araw-araw na buhay, unti-unti tayong natutuyot. Hindi agad halata, pero ramdam. Parang sanga na naputol sa puno. Sa una, may dahon pa, mukhang buo pa. Pero habang tumatagal, natutuyo at nawawala ang dating sigla. Ganon din ang puso nating walang koneksyon sa Diyos. Akala natin okay tayo. May trabaho, may pamilya, may tagumpay. Pero bakit parang laging may kulang? Bakit parang kahit anong gawin, hindi sapat? Sabi ni Jesus sa John chapter 15 verse 5, "Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Kung wala ako, wala kayong magagawa." Hindi ito tungkol sa pagiging relihiyoso. Ito ay tungkol sa relasyon, sa koneksyon. Kapag malayo tayo kay Lord, nawawala ang kapayapaan, ang direksyon, at ang tunay na kagalakan. Kaya kung nararamdaman mong parang natutuyo ka, baka panahon na para bumalik. Kasi ang Diyos, hindi naman nawala. Baka tayo lang ang lumayo. At ang maganda, lagi siyang handang tanggapin ka ulit. Paano manatiling malapit sa Diyos? Simple lang, alalahanin mo siya araw-araw. Hindi kailangan ng bonggang oras o mahahabang panalangin. Ang mahalaga, may ugnayan, yung totoo at galing sa puso. Kahit simpleng dasal lang pagkagising, "Panginoon, salamat po sa bagong araw. Gabayan niyo po ako." Hindi mo kailangang maghintay ng Sunday para kumausap kay Lord. Maaari kang magsimula sa maliliit pero makabuluhang bagay. Maglagay ng Bible verse wallpaper sa cellphone mo para kahit saglit lang may paalala. Gumamit ng notebook para mag-journal ng pasasalamat. Isulat lang, "Salamat Lord sa araw-araw." Maglaan ng isang tahimik na oras bawat linggo, kahit 10 to 15 minutes para makinig, magnilay, at manalangin. Habang naglalaba, nagluluto, o nasa biyahe, pwede ka nang makipag-usap sa Diyos sa puso mo. Minsan iniisip natin, kailangan grand gesture para mapalapit sa Kanya. Pero ang totoo, hinahanap lang niya ay puso mong tapat at bukas. Hindi kailangang mahaba. Ang mahalaga, totoo. At kung araw-araw mo siyang sinasama sa buhay mo, mapapansin mong nag-iiba rin ang puso mo. Baka habang pinapakinggan mo to, na-realize mong, "Lord, parang napalayo na ako." Baka matagal ka nang hindi nakakapagdasal o nakakapagbasa ng salita niya.
Pero ang Diyos, hindi napapagod hintayin ka. At ngayon, pwede mong simulan ulit. Samahan mo ako sa isang maikling panalangin. Panginoon, lumalapit po ako sa inyo. Patawad kung minsan nakakalimot ako. Sa dami ng iniisip, nauuna ang takot, ang plano ko, ang mga gawain. Ngayon, inaamin ko. Kailangan kita. Gisingin mo ang puso kong manalangin muli. Magtiwala at umibig sa inyo. Linisin mo ang puso ko at ibalik mo ako sa presensya mo. Bigyan mo ako ng disiplina na lumapit sa iyo araw-araw. Kahit simple lang, mula ngayon, gusto ko kayong isama sa bawat bahagi ng buhay ko. Iniaalay ko ang puso ko, pamilya ko, at kinabukasan ko sa inyo. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kapatid, huwag mong kalimutan si Lord sa tagumpay mo, sa laban mo, at kahit sa mga simpleng araw, kailangan pa rin natin siya. Huwag mong hayaang puro rutina na lang ang buhay. Gawin mong kasama si Lord sa bawat lakad, sa bawat plano at bawat desisyon na gagawin mo, dahil siya lang ang tunay na hindi nagbabago. Kung may natutunan ka ngayon, comment mo naman sa baba. Lord, hindi kita kakalimutan. Bago tayo magtapos, gusto naming ipanalangin ka. Alam naming bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Kaya ngayon, huminto ka muna saglit. Hayaan mong ipanalangin ka namin. Panginoon, salamat po sa bawat isa na nanonood ng video na ito. Kayo po ang nakakakita ng laman ng kanilang puso, mga pasanin, pangarap, at panalangin na hindi nila masabi sa iba. Dalangin ko po na abutin niyo sila kung nasaan man sila ngayon. Bigyan niyo po sila ng kapahingahan, kalakasan, at katiyakan na hindi niyo sila iiwan. At para sa bawat magbabahagi ng kanilang prayer request, Lord, kumilos ka po sa kanilang buhay. Katagpuin ninyo po ang kanilang mga pangangailangan at magpakilala ka po sa kanila sa mas malalim pang kapamaraanan. Ipakita mo na ikaw ay buhay at tapat sa kanilang mga buhay. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Don't forget to like, share, and subscribe kung gusto mo pa ng ganitong faith-filled content. Kasama mo kami sa journey mo. At tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Andito si Lord at kailangan mo siya higit sa lahat.